Hello, hello, hello. Good morning, everyone. God bless, God bless sa inyo. May bagong news dito sa Japan, guys. Sasabihin ko lang. Yung ano kasi, yung mga, ang dami na daw foreigner ngayon na, ano, yung humingi ng tulong sa gobyerno, guys. Yun bang kunwari hindi na nila kayang magtrabaho, ganyan. Seikatsu hogo ang tawag sa welfare yan, guys, na nagpapatulong sila sa gobyerno kesyo may sakit sila, hindi na nila kaya magtrabaho. Ang nangyari ngayon, may natatanggap sila na ano, malaki guys, halos ano, mga walong lapad, walong lapad, siyam na lapad yata, guys. Yung ano nila, yung per month nila. Kaya yung iba, marami diyan, maraming wais na tao diyan. Kunwari, tumatanggap sila ng ganyan. Tumatanggap sila ng ganyan. Kasi hindi kaya nila na magtrabaho, tumatanggap sila ng pera sa gobyerno. Tapos, ayun, kung anong ginagawa guys, ayun, nagsusugal. Nagsusugal sila. Tapos yung iba pa dyan, ayun, nagtatrabaho ng panggabi. Aba, ang saya-saya naman nila. Kami, ito, ako, nagkanda, buluktot na nga yung aking mga katawan kahit ako'y senior na eh, nagtatrabaho ako dahil ayokong ganyan. Nakakahiya sa ano, sa totoo lang. Mas masarap yata magtrabaho ng ano guys, ano, talagang pinaghirapan mo, di ba? Kaso, talaga marami makakapal ang mukha. Marami, may kakilala ako, ganyan. Kunwari may sakit siya, magpa-injection-injection pa dahil may sakit daw siyang depression. Ayun, hindi siya nagtatrabaho. Tumatanggap ng pera. Tapos, umaga pa lang, aron, ayun, nagpapachinko na. Alam niyo yung pachinko guys, parang ano, parang casino yan. Maagang maaga pa lang andun na. Yung iba nakapila pa. Tapos, maano ka nga, dahil ganyan na nga, tumatanggap na siya sa gobyerno ng pera, pati yung gobyerno niloloko pa, kunwari nabuntisan sila ng Hapon. Nabuntisan daw sila ng Hapon, kaya humihingi ng tulong.
Dati kasi, andyan pa yung hindi pa inaano guys, hindi pa, wala pang DNA, DNA. Buti nga ngayon, meron na. Kaya yun, ang daming ano, yung ganyan. Hindi naman anak ng Hapon. Kunwari na lang anak ng Hapon para may matatanggap sila na ano, na pera. Ay, Diyos ko guys. Tapos yung pinakawais pa dito, alam nyo. Hindi ko na lang sasabihin kung taga anong lugar siya guys. Yung anak niya, disabled. Pinanganak niya sa ibang bansa. Ano siya, hindi siya Pilipino guys ah. Tapos disabled yung anak niya. Yung visa nila guys, kunwari ano sila dito, yung negosyante. Negosyante na hindi naman nagbabayad ng tax. Kasi ano lang naman nila, isusulat nila na hindi sila kumikita eh, kaya hindi sila nagbabayad ng tax eh. Tapos ganon. Andito yung disabled nilang anak. Aba, ang swerte ha. May natatanggap pa silang pera sa gobyerno. Libre pa lahat dahil disabled yung anak niya. Pag pupunta ng hospital, libre lahat. At may natatanggap pa doon sa, ang rules dito sa Japan, pag may hanggang 16 years old ka na anak, makakatanggap ka ng isang lapad. Ayun, makakatanggap pa siya niyan. At meron pa guys, sa disability, may natatanggap pa sila. Aba, ginagawang bangko talaga ang Japan, ano? Ang kakapal, ano? Ay, Diyos ko. Magtrabaho kayo, magbayad kayo ng tax nyo, oy. Sa totoo lang. Para fair-fair naman, di ba? Kaya ang daming nagagalit ngayon, yung mga Hapon ngayon nagagalit tungkol sa dyan. Yung mga foreigner na kunwari ano, tapos nagpapatulong dito. Tapos lalo na yung iba na mga permanent, permanent, tapos dito lang pala ano, magpapatulong daw dito sa Japan para mabuhay lang sila. Ala, swerte nila ha. Diyos ko. Yun lang guys. Bye!